Pero out of respect, hindi na namin
Last na lang, kailan ang wedding next year?
Josh, ano pa yung
July next year.
Okay lang ano mo, nakaprepare na lahat.
Hindi pa eh. Hirap pa eh. May naayos pa eh. Pero more on ano lang, more on pagka sa wedding kasi babae talaga masusunod.
Ano yung plano ng wedding? Garden, beach wedding?
Hindi, ah, church wedding.
Church wedding, mm.
Josh, nag-start ka as an actor, ah, may balak ka bang bumalik uli sa acting?
Bumalik. Ah, looking forward pa rin. Parang, pero hindi ko siya, kumbaga, first priority ko is band.
Priority mo is music, yeah.
Tapos pag may nag-offer lang sa din sa akin, I have to check kung yung sa schedule ng band pasok. Then go pa rin ako sa acting. Kasi nakakamiss din eh.
Mm.
Nag-theater ako, nag-Rock of Ages ako, nag-GMA ako. So parang namimiss ko pa rin yung acting.
Ba- pero bawal na yung mga sexy. The last time we saw you sa film ng ah, Katips yata yun na.
Katips ba yun?
Kitang-kita.
Oo. Buti nga hindi ka nag ano, oh.
Kita ba? Ano naman, ah,
Or bawal na ba dahil ka, lili ka na ngayon or hindi, hindi naman?
depende naman. Kung kailangan sa craft, sa movie, pwede.
Hmm. Willing ka pa mag-Viva Max?
Hindi ka naman binabawaran.
Ha?
Willing ka mag-Viva Max?
Na-invite na ako parang hindi ko yata, parang
Si Yuki nasa Viva Max na, di
Si
hindi ko yata,
ba?
Gio Gahol nag-Viva Max.
Oo nga eh, na-invite na ako sa Viva Max pero parang sa ngayon hindi ko pa kaya.
Reunion ng Magdalola.
Pero papayagan ka ba ng asawa mo?
Tapos natin si Tita Piwi, no?
Ha?
Halim- Halimbawa, ah, just in case, ma-invite ka sa Viva Max, papayag si asawa o si girlfriend.
Hindi, ako, na-invite na talaga ako. Pero hindi na ako magbi-Viva Max kasi parang out of respect ko din sa kanila.
Hindi naman bawal din sa grupo nyo kasi you're part ng Lily. Wala naman pinagbabawal.
Wala naman, pero kasi ako, ako yung parang nagma-marketing din sa amin eh. Parang feeling ko, hindi siya magandang brand sa Lily. Kasi nagulat kami dahil Callalily, di ba?
Hmm.
Matagal na yung banda. Pero ang dami namin mga fans na mga below 18 years old. So,
Hmm.
Dahil sa'yo,
Ka- crop top.
because of me siguro, dahil sa crop top ko siguro. Eh. So, parang dun papasok yung branding na pag nag-Viva Max ka, parang
Mm.
mawawala.
out of line.
Banda na ano, sexy ba?
Pwede ko naman gawing banda sexy, pero hindi na ako mag
Nagta-topless ka ba sa performance nyo?
Oy, tapos naghubad yan.
Oo naman. Kaya ang ginagawa ko, para remembrance ko sa pupuntahan ko, binabato ko sa kanila.
Tinatanggal mo lahat crop top, crop top mo.
Pinupunit niya, tapos binabato.
Kaya yung crop top ko, bumibili ako, on, kunyari, the day before, bumibili ako ng bago para binabato ko na.
Para fresh.
Pamimigay mo na
So, laging ganon.
Oo, yun.
Wala naman ng bato sa'yo pabalik.
Laging gano'n.
Nang pa...
Panty, binalik ko.
Ay!
Joke lang, joke lang.
Dahil last na lang, ano nga ba to? So, uso ang reunion-reunion, di ba?
Ano ba?
Rivermaya. Wala bang chance? Reunion with Kian, ganyan. Kasi nga, in-snub ka na eh, no?
Ewan ko sa kanila.
Hindi pa daw. Hindi pa sila nagkikita.
Hindi pa kami nagkikita. Ay, hindi pa kami nagkikita.
May issue!
Ang sabi niya, sabi niya, pag nakita, hindi pa kami nakita. So,
Oo.
So, yun nga, reunion.
With Kia.
Hindi, ah, um, as of now siguro, ako ah, for me ah, parang hindi pa time kasi nagbi-build pa lang kami as Lily. And then, may, para lang sa mga viewers, may bago kami single at merong, meron doon na artista na pula ang buhok na kasama sa music video. So,
Babae, lalaki.
Abangan.
babae, babae. Pula ang buhok, sikat. Alamin niyo yan.
O Joshua, message mo na lang kay.